Yo, what's up guys? So ngayon, lumapit yung tropa natin na ayaw na daw umandar ng motor niya. So, check ko na lang tong wire ng ignition coil. Kasi ganito talaga yung mga issue ng mga primary type na motor. So ayan guys, sobrang hina na talaga ng spark niya. So ang problema nito is yung kanyang primary nandun sa stator. So wala pang budget. Ano na lang, i-battery drive ko na lang ito. Kasi meron naman akong naitabing 4 pin CDI. So ayan guys, na-check ko na yan lahat ng connection niya na papuntang CDI. Yung CDI goods, yung bad lang talaga yung connection sa primary. Na-check ko yan guys gamit itong test light yan. Pero yung sa primary guys, di mo yan ma-check ng test light, kaya spark mo na lang sa engine. So ayan guys, yan yung 4 pin CDI na pang Lifan 110. May apat siya na wire. Lalagay ko na lang sa screen yung mga connection ng wire. So yun guys, tandaan nyo yung mga connection niya kung saan papunta yung wire na iyon. Ito papuntang pulser sa bandang itaas yan. Ito ground sa bandang baba. Tsaka ito naman ignition coil. Tsaka itong isa sa positive o black wire. So tara guys, install na natin. Tsaka itong dalawang wire guys, yung black na may lining na white tsaka black na may lining na red, di na yan gagamitin. Tsaka dito na lang tayo mag-focus sa apat na wire. Itong dalawang green guys, ground yan. Pagsasamahin natin yan. Ground ng pulser tsaka ground ng motor natin. Tsaka ito naman, black na may lining na yellow. Ito yung papuntang ignition coil. Ito ignition coil yan. Tsaka itong isa, blue na may lining na white, pulser, papuntang pulser yan.
So ayan guys, na-cut ko na yung mga, nabalatan ko na yung mga wire. So itatap na lang natin yung connection. Ito pulser, papuntang pulser. Doon sa blue na may lining na white. So ayan guys, may pupuntahan pala yung tagahawak ng camera.
Tablet ka?
A few minutes later.
So ayan guys, na-connect ko na lahat ng wire. Tandaan nyo lang yung connection na na-flash ko sa screen para di kayo malito. So ayan, yung dalawang green pinagsama. Yan yung connection na tatandaan nyo lang talaga para di kayo malito sa itong sa positive guys. Dinugtungan ko yan ng wire papunta dun sa black wire ng charger. Ayan, black wire ng charger.
Balik, balik.
Tinap ko lang sa loob.
Ha? Tiket yo. Dan tao. Sting ta, raya po na.
So ganun lang talaga kasimple mag-convert ng 4 pin CDI guys. Focus lang kayo sa apat na wire.
Sima testing na na.
Tatatandaan nyo lang yung connection para di kayo magkamali sa pag-tap ng connection ng CDI.
Pwede. Sting rin.
Pwede ring ilista nyo yung naka-flash sa screen guys para ma-master nyo yun guys. So ayan guys, i-check na natin kung gumagana rin ba yung tinap natin na CDI. So gumagana nga siya guys. Tsaka one click. Kapag di siya gumana guys, check nyo ulit yung mga connection ng wire para malaman nyo baka may isang namali o loose connection talaga yung mga wire niya. So yun lang guys. So ayan guys, para mas safety, silyado na lang natin ng electrical tape yung mga wire na ilagay natin. Tsaka babalik na natin yung mga dapat ibalik.
Doon kag na pandaran.
Di na do na ako sa na may minor man.
Minor.
So yun lang guys, sana may natutunan na naman kayong bago sa araw na ito.
Private ayo.